Hi guys! Magandang araw. So for today's video, napakarami pa rin kasing nagtatanong kung paano daw mawawala yung virus at yung mga ads na lumalabas sa cellphone natin. So di ba kadalasan dito po yan sa ating notification bar, tapos lumalabas yan na may virus, kailangan mo daw mag-delete ng mga application, tapos napakaraming ads. So marami pa rin pong nagtatanong at ito po ay para sa mga nagtatanong pa rin ha, kasi nagawan ko na po kasi ito ng video nung una. So, para po ito sa mga hindi pa nakakaalam at hindi pa ito napapanood yung una kong tutorials. So, may dalawang klase po para matanggal yung ads or mabawasan yung ads na lumalabas sa cellphone natin. So, ang una po natin gagawin is punta tayo sa Google po ng ating cellphone. Ayan, Google. And then, i-click nyo po yung pangalan nyo dito sa taas, yung inyong account. Ayan, i-click natin. So, pagka-click po natin sa Google, ayan, so i-click po natin yung privacy and safety, ito siya. And then, makikita nyo po sa pangalawa, meron po diyang ads personalization. So, i-click po natin yan. And then, dito guys, kailangan po, naka-off po ito guys, ayan. So, personalized ads, ayan. So, i-click lang natin yan. And then, i-turn off po natin dito, ayan, i-turn off po natin. Ayan. So, ayan siya guys. So, sites and apps that partner with Google review these settings. Ayan guys. So, personalized ads are now off. So, ganun lang guys. And then, i-click lang natin tong got it dito sa baba. Ayan. So, hindi po siya, mababawasan dyan yung ads galing sa ating Google. So, ngayon po, yung pangalawa natin pwedeng gawin is punta tayo sa settings ng ating cellphone. Ayan, settings. Ayan, ito na po yung pangalawa ha. Tapos, i-click po natin yung wireless and networks. Ito siya guys, oh. Yung wireless and networks, i-click po natin yan. And then, hanapin po natin yung private DNS sa pinakababa. Ito siya guys, oh. Private DNS. At kung hindi nyo naman po makita, pwede nyo naman pong i-search dito sa bandang taas. Ayan, di ba may search bar naman po yung ating settings? So, i-click natin yan. Tapos, i-search nyo po yung private DNS. Ayan siya, private. Ayan siya guys, lalabas naman siya. Ayan. So, i-click natin tong private DNS. Then, ayan siya guys, lalabas naman yan kapag sinearch mo. So, i-click natin yan. And then, dito guys, may makikita kayo dyan na configure private DNS. So, i-click natin tong pinakababa. Ayan siya. And then, may lalabas po dyan na host name. So, dito po, ayan, meron pong lalabas na blanco dyan, which is, dapat guys, naka-shade po yung configure private DNS. So, i-click natin. Tapos, dito po sa host name, ilagay po natin dyan.
So, yan guys, sinulat ko na or tinype ko na yung kailangan nyong gawin. So, ito siya guys, o kailangan po, mailalagay nyo dyan sa blank yung dns.adguard.com. So, dapat guys, malaki po yung letter A sa AdGuard. Ayan po, dapat gayang-gaya ganyan guys kasi hindi po siya gagana kapag may mali po kayong na-type or may space. So, dapat po walang space. Ayan, ganyan po dapat. And then, ayan po. So, pakigaya na lang guys, dns.adguard.com, pero dapat malaki yung letter A. So, ayan guys, ayan siya. So, pagkatapos po niyan, i-back lang natin ng konti. Ayan. Tapos, ayan siya guys, dapat ganun po yung lalabas ha. And then, i-back lang natin yan. And then, kung nakikita nyo guys, ganyan na siya. Ayan, private DNS, tapos, naka dns.adguard.com na siya guys. Dapat ganyan pong lalabas sa cellphone natin para gumana po ito sa ating cellphone na mababawasan po yung mga ads, yung mga virus na lumalabas din sa cellphone natin. So, ayan guys. So, sana nakatulong ito para sa mga nagtatanong and alam ko malaking tulong to kasi subok na subok ko na po ito. Ilang taon ko na itong gamit and legit na legit guys na walang ads or nababawasan yung mga ads na lumalabas sa cellphone natin. So guys, ganun lang po. Ayan. So, share ko din po kasi sa inyo kasi ito po talaga yung ginagamit ko. So, ayan guys, ganito lang yung gagawin natin. So, sana nakatulong. So, don't forget to share and thank you for watching.